Pagkagising nga namin kaninang umaga, after kong mapalitan ng bagong diaper si Blue at after kong maayos ng konti ang sarili ko, tinawag na kami ni Mama para kumain ng umagahan. At pagkatapos nun, chinat ko si Kuya na pinagpapaprintan ko sa bayan dahil may kailangan uli akong i-comply na requirements para sa mga inaayos namin. At isasabay ko na uli ang pagbili ng tubig ng dalawang bata dahil konti na lang yung iinumin nila. Kaya naman nang matapos kami sa pag-aayos, agad na kaming dumiretso sa bayan. At si Papa medyo nagmamadali dahil papasok pa siya sa trabaho. Saglit lang naman kami, bibili lang ng tubig at kukunin yung pinaprint ko sa D G Shop. At syempre, nakabuntot na naman sa akin dyan si Gray. Kaya kahit maglista pa ako ng mga dapat ko lang bilhin, pagkasama naman si Gray, hindi din yun masusunod. Kaya naman after namin na makakuha ng tubig at yung gummy bears na kinuha ni Gray, nagbayad na kami at pumunta na kami sa susunod naming pupuntahan. Sa likod nga kami ng eskwelahan dumaan. Dito nga pala ako nag-aral ng elementary sa General Mamerto Natividad Central School. At ilang hakbang lang mula sa pinag-aralan ko ng elementary, kasunod naman ay kung saan ako graduate ng high school. Dito sa Our Lady of Fatima. Tinuro pa nga ni Papa kay Gray kung saan ako nag-aral. At pagkayari nun, dumiretso na kami sa D G Shop. Lagi ngang for pick up na lang ako tuwing dumadaan kay Kuya dahil kahit nasa bahay pa lang ako, pag sinend ko na sa kanya, print-print niya na kaagad. At sabi pa nga sa akin ni Kuya, nung nakita niya ako, nakita ko raw ba yung picture ko dun sa may labas. Naka-display daw kaming mag-iina. Thank you Kuya sa pagpili ng picture naming mag-iina at pati na rin sa pag-preprint ng mga isinisend ko sa'yo. Salamat ng marami at pagkatapos nun, umuwi na kami. Pagdating namin sa bahay, agad na pinabuksan sa akin ni Gray yung isa din sa paborito niya, ang gummy bears. Buti na lang at nasa mood siya ngayong araw dahil shinare niya sa kapatid niya. At pagkatapos nun, pinakain ko sila ng oatmeal dahil hindi sila masyadong nakakain ng umagahan. Yun lang naman for today. Bye for now!